Cup half full, half empty, 'di ba?
Opo, 'yan.
Makikita mo halimbawa sa foreign policy, makikita mo dito sa paglayo niya, dito sa extrajudicial killings ng Tokhang ng kanyang predecessor, 'di ba?
Hmm. Mm.
Makikita mo na very positive naman, no? Pero may mga problema rin, no, na makikita natin halimbawa sa ekonomiya, halimbawa dito sa Maharlika.
Mm, mm. Mhm.
So, titignan natin siya, ang tawag diyan ay dialectical, negatibo at saka positibo.
Mm.
Hindi naman pwedeng puro negatibo, hindi naman na katulad ng mga ating mga trolls, no, na mukhang naghahanap buhay ngayong Pasko dahil kinakailangan ng kwan eh, ng allowance magpapasko kasi, kaya
Oo. Mm. Naman.
Mhm.
Oo.
dadami yan, no? Asahan natin dadami yan, no? At suportahan na lang natin sila, no? Para naman na
Oh, suportahan, ha, huwag patulan kasi 'pag patulan kikita yan, eh. Sige, oh, suportahan lang, sige.
Oo, dahil mga trolls kasi walang 13th month pay.
Hmm.
So ito yung kanilang Christmas bonus.
<chuckles> 'Yan.
Suportahan din natin sila. Pero kailangan din naman natin tignan yung positibo sa gobyerno, di ba?
Opo.
Oo.
So, ganun yung mas maganda, mas objective na pagtingin, no?
Mm.
Kaya yun yung ating sagot sa tanong mo, no?
Mm.
Ina, may positibo, may negatibo. Hindi katulad ng ating mga trolls na puro negatibo dahil hanap
'Yan.
Oo.
buhay nga.
Oh, Sec, anong positibo nakikita mo?
Oh.
Baka gusto ko marinig 'yan. Anong mga positibo ba nakikita mo? Kasi baka sabihin nila
Hindi, halimbawa itong foreign policy, yung pagtanggap sa UNCLOS, no?
Mm.
Na ito ay ating panalo.
'Yan, oo.
Dahil yung nakaraang presidente, ang tingin sa UNCLOS, eh, itong historic win na ito ay isang papel na dapat itapon sa basura.
Hmm. Papel. Oo.
Di ba?
Mhm.
Mm.
Yun yung tingin ng bagong previous president eh.
Isa-isa 'yon, mm.
Ito nga, uubusin ko ang lahat ng kriminal, no?
Mm. Mm.
Oh, libo-libo ang napatay, pero naubos ba talaga yung
Mhm.
Mm.
krimen? Ito ba ay talaga mga kriminal, no? Ni walang autopsy itong mahigit 30,000 na pinatay, no?
Hmm.
Na pare-pareho ang ebidensya, isang maliit na sachet daw ng shabu at isang
Hmm. Mm.
Mhm.
paltik na barel, no? So, ibig sabihin, ito kita mo paglayo ron, no?
Hmm. Mm.
Paglayo dun sa napaka-negatibo na mga gawain nung nakaraang presidente, nung nakaraang
Oo.
Mhm.
gobyerno, di ba? Eh, ito ay positibo, no?
Mhm.
At tanggapin naman natin na merong positibo.
Oo. Ako saludo ako diyan sa pangulo, sa larangan na 'yan, oo.
Pero oo, pero nakikita natin may mga problema pa rin, no?
Hmm.
Halimbawa, laging sinasabi na tapos na ang masasayang araw ng mga kartel, ng mga smuggler, ng mga hoarders, no, et cetera.
Mm. 'Yan, oo.
Pero wala pa naman tayo nakikitang nahuhuli o nakukulong, no?
Wala pa.
Mhm.
So hintayin natin dahil meron pa namang 3.5 taon. Pero dapat mangyari yan. Konti magkukuha na tayo, magsisimula na tayong bumanat, no?